Yun mga lods, ang ulan, grabe. Dito na tayo sa ano natin, sa area, kakaba, kababa ko lang. Hinatid tayo ng boss natin mga lods. Kasi nga umuulan, hindi na makapag metro station. Yan.
Ang traffic ng bahay mo, chef?
Ha?
Ang traffic ng bahay mo. Sabagay, nagme-metro ka lang eh, no?
Oh, malapit lang sa metro station.
Mga party partition, no? Dati dyan din kami nakatira sa Nurse.
Saan ba na, ma'am?
Malapit sa... Sa restaurant? Dati Happy Corner ba yun?
Saan? Oo.
Red Carpet? Ano ba yun? Carpet Center, opposite nun.
Ah.
Tapos nag-for good kami, umuwi na kami. Bumalik din. Nagtrabaho ba asawa mo dito?
Wala sa Pinas.
Wala, wala na ulan. Ikaw, ano, kuya, Sir Jonas, hindi ka marunong mag-drive?
Ma'am?
Hindi ka marunong mag-drive?
Marunong.
Pero wala ka lisensya.
Wala ko lisensya dito.
Nag-drive ka sa Dubai, di ba pala?
Ano, Dubai ka ba?
Oo.
Ilang taon?
Mahigit ten years ako doon.
Doon marami, magastos doon eh, no?
Oo, gastos.
Lahat ng kilala ko nag-Dubai, nakulong.
Dahil sa
Parang normal lang makulong doon eh, no?
Oo.
Sa credit card.
utang.
Mm.
Grabe sa credit card doon.
Dito kasi pagka sinabing kulong, parang takot na takot tayo eh.
Oo.
Sa, sa Dubai, parang ano lang,
Dito sila stricto talaga.
Normal lang doon.
oo.
Saka na, nandun lahat ng ano, nandun lahat ng bisyo.
Sugal.
Hindi ka mukha dito, nakokontrol mo pa.
Oo. Saka ang daling bumiling ano doon, yung baboy sa bakalan lang.
Oo, baboy, alak, sa bakala meron.
Bakala, meron na. Doon. Open city kasi yung Dubai.
Ang purpose lang sa mga tourist.
Oh, tourist talaga ang target nila. Kaya everyday million yung
Mm,
arrive, arrival ng ano eh.